The other day. They were in the Halloween section last. We might have to
Yung membership card ko po, hindi ko pa po na ano eh, nakukuha.
Eh ako hindi ko na kailangan mag-membership card dito. Eh, hindi naman ako bumili dito. Hindi ko naman, hindi naman ako.
Opo, eh, kailangan, hindi po, kasi sa ano po kasi sa kumpanya po namin, pinapipilit kami mag-member dito.
Eh, kayo kasi marami kayo. Oh. Ah, okay.
Kasi ano po ito, partner company po ng Eden Valley.
Oh. Ah, okay.
Saan tayo pupunta?
Nasaan ang gatas nila dito?
Gatas? Dito po, banda rito.
Pati yung bag niya. Ano, <laughs> asan si ikaw na may dala ng bag?
Nag-CR po.
Ah, mamaya ako magsi-CR bago.
Nag-CR po sila.
Bago, ano.
Dito po yung milk nila. Anong ano, fresh milk?
Oo, yung fresh milk nila.
Ano na? Sobrang bango. Dito yung mga libre. Diyan no, libre. Libreng kain.
Dito?
Oo, libreng kain. <laughs>
Baka yung mga ano yan, free taste yan.
Free taste po. Libreng kain. Third plan. Ayun po yung gatas yun sa dulo, dairy.
Eh, kapag mas mahal dito kaysa doon, eh, hindi na ako bibili.
Ay, di rin ako bibili eh.
Bibit-bitin ko ba?
<laughs>
I'm going to
Ayun guys, kumusta kayo? Nandito po kami ngayon. We're looking for something here at Costco. Costco.
Pareho lang.
Parehas lang.
Oo. Hindi na ako bibili. Bitbit ko pa yan.
<laughs>
Tumingin na lang tayo ng iba.
Oo. Yung bago naman. Pumunta lang dito para lang sa tissue. <laughs>
Ano bang tissue ang bibili niyo?
Yan, dyan sila, siyempre dito lang sila pupunta.
Oh my goodness.
Bumili lang ng tissue.
Ito lang?
Oo, tissue, tsaka yun. Oh. Ewan ko sa kanila, bahala sila.
Dito kasi, ano yun, ano dito kasi yata dito eh.
Yeah, tissue. Ano.
Ano pa? Hindi ko alam ba't sila namumurahan sa Costco na to. Wala namang ano, wala namang mura talaga.
Meron siguro kung by bulk ka bibili.
Ewan.
Pero kung ano, kung hindi naman, eh, palagay ko eh, like,
Ito yung sikat na sikat sa buong ano, sa buong Canada, Costco.
eh kasi nga, eh dito kasi maramihan kung bumili.
Sa bagay, sa Pilipinas may bagong Costco na po sa amin, sa area namin.
Ah, meron ng Costco dyan.
Bagong bukas. Parang ganito po siya. Hindi ko lang alam po kung saan sa Pampanga. Wholesale po. Gustong-gusto nila pumunta rito.
Oo nga eh. Ano kayang meron?
Ewan. Nagtataka nga ako bakit sila gustong-gustong pumunta rito. Eh, wala namang ano dito. Wala namang magandang o
Parang mas maganda pa sa mall.
mas maganda pa nga sa Walmart. Eh, plano nga ako pumunta ng Walmart eh.
Hmm?
Bibili ako ng ano, WD-40.
What's that W340?
Pangalis ng kalawang.
It's okay.
Ano yun? Hearing test. May hearing test doon. Ano yun? Hearing aid. Available there.
Eh, ano ba ang bibilhin ko dito? Eh, hindi ko kailangan yung pagka... Oops. <laughs> Mangga.
Hindi, ako po, kailangan ko po kasi baka may bibilin yung isa. Nagdala ako. Pinadala niya ako ng ganito eh. Kasi nakita ko po kayo. Hindi na lang. Latest technology. Parang wala lang dito.
Wala man ako makita dito ng mas mahal pa.
<laughs> Ano na naman, wala lang. Sriracha. Ayan o. Manghang.
Hindi naman tayo dito.
Ano yan? Carnation. Got.
Carnation, diba? 6 by, ano, so $10.
I wouldn't mind taking a look for those. So what's the deal? They just don't have it.
Nakakatipid lang ako ng, oo, makakatipid din ako kasi ito sa Walmart, more than $2 eh.
Hindi, alam. Opo, mahigit.
Mahigit na $2 ito, eh 6 siya.
Mahigit.
So, 12 itong kung bibilhin mo doon, eh dito $10 lang. Eh plus the
Ito, condense pala to. Tax.
tax. Ganun din. Bibit-bitin ko pa.
<laughs> Ay, ako. <laughs> <laughs> Ang mangyayari nito, wala kayong mabibili. <laughs>
Oo. Eh, kasi pag inano ko yung aking pagbibitbit, ay naku.
Yeah, but vitamins and snacks.
Okay.
Nasaan yung ano, yung pwede natin kumuha ng ano?
Nang?
Hello po, kakain tayo eh. Mamimili tayo ng ano, snack.
Ah, yung pre-taste?
Oh, pre-taste.
There.
Naka-pre-taste na ako nung nakaraan din eh.
Hmm?
Naka-pre-taste na ako dito nung nakaraan.
Taster, yata. Ah, doon. Yeah.
Si ate po nandito na eh.
Hmm?
Nauna pa sila sa atin.
Ah, sa food court.
Oo, nauna pa sila sa atin nga. Si ate po namimili na.
Sa may...
Ewan ko nung ano pinamili na nun.
Ay, sila eh, okay lang kasi marami. Ay, ako naman mag-isa bago ko maubos.
Sino po kayo?
<laughs>
Hindi ko po kayo kilala. Wala po kami.
Come here. Is the,
Mga food court. Oy, wala na yata. Ayun.
chicken.
<laughs> Ano meron dyan?
Wow. Ang haba naman ng pila. Eh, wala akong tiyaga na mag-antay.
Ah, wag na lang. Sa bagay. Wala pa. Never mind. Ito po yung mga chicken namin. Ito yung mga chicken namin.
Chicken?
Yung mga pinapack namin ng machine.
Huh?
Ito po. Ayan po yung chicken namin. Lahat na niluluto nila dito sa amin.
Sa amin din. Lahat na niluluto namin galing sa inyo.
<laughs> Ayun o, sa amin din yun. Lahat ng mga chicken. Basta chicken sa amin. Dito hipon. Malay mo may ano ka.
Saan? Baka yan ang mabili ko lang.
Ito yung ano namin. Yan, sa amin din yan.
Saan ang hipon nila?
Eh, dito banda. Ayun po, ayun po, ayun po. Ayun. Ayun po yung banda roon sa dulo. Pagkatapos po nila. Fresh hipon. Marami, marami po dyan. Oh, lalaki.
Dito, 23 October 23.
Ano?
So how many, what is the unit price of this?
Under pala to ng PEI. Guys, so PEI. 35, $15.
But this one, 1.18. So, but this one only is 1.2. But they have the same unit price.
Oh, ito na lang po, mas fresh to. Mukhang fresh. Kaya yan po kasi malambot ito, hindi po siya babalatan.
Eh, kaso eh, mas mahal ang kanyang ano, 1.2 lang ito. Samantalang ito, 1.5.
Oh, yan, kunin niyo.
1.4, 22, 27, 28. How about this cook one? How much is the unit price of this? 1.7, but the unit price?
Para siyang lobster, no, ma?
Oh, 17.99. So it's better, but it's already cooked.
Ang mahal ng lobster, oh.
Mahal talaga yan.
Mabili po ang aming chicken dito, guys. Sobrang mabili. 22, guys. Dapat pumili kayo ng ano, yung masarap, yung malaman.
Hindi, pare-pareho naman sila. Inati na.
Wild calamares stick. Ano yung calamares? Pusit?
Pusit!
Ito?
Mm.
Pusit yan?
Mm.
Seryoso?
Calamares. Ay, ayoko nga kumain ng calamares.
Ay, oo nga, amoy nga.
1.4, 1.4, 1.4. This is 1.6. 1.3.
Ito ang kanilang pinaka mabigat. 1 point.
Mabigat, okay. Chicken. Doon.
Ito kasi, mas mura ang kanilang unit price. 17 lang. Kaya lang luto na. Ayoko ng luto.
Ay, luto na. Ito salmon.
Oh, ang daming salmon sa...
Ayan, talaba. Talangka. Salmon, guys. Salmon. Costco time. May tilapia silang orange, ma. Tilapia kulay orange. <laughs>
Ay, hindi tilapia yan. Ano yan? Ano bang tawag dyan? May tawag dyan eh.
Pero kamukha yung tilapia.
Parang, ano ba? May tawag sa atin yan pero hindi siya tilapia.
<laughs>
So this one, what is this?
Rainbow Farm. Tilapia.
Fillet tilapia?
Yan, yun. Yan pa rin.
Oo.
Yung laman niya.
Laman lang ito.
Oo.
So 18 din. I prefer this one because this one is, you can, pwede mong ipaksiw yung ulo.
Oo, pwede. 27. Parang bango. Bango. Parang bango.
So ang unit price lang niya is 12.99. So better than this. Saka medyo sariwa pa siya.
Oo, sariwa.
But I like the, what is this? The smaller one.
Smaller one? This one, smaller.
Yes, 25.
Ay, iba, iba pala to sa doon.
Ito, ano ba to?
Sea bass. Bar common. Ewan, malay ko po.
Ah, ang unit price nito is ano, more expensive. 24 ang 25.
Ay, mahal siya. Mahal siya.
Oo, ba, samantalang ito ay ano lang siya.
Mas mura.
13 lang. Eh, ang mahal naman, ang ano naman ito eh. Wala na bang iba? Yung medyo magaan-gaan lang.
Wala. Yan lang.
Ano to eh, anong tawag nila dito? Yung,
Yung gusto ko yung paksiw.
ano ba yun?
Cook to an internal. Sure.
191. So, ano na nga ang pangalan nito? Ah, trot. Masarap ito, trot.
Trot.
Masarap ito.
Okay. Alam niyo na.
Oh, hindi ka kukuha?
Hindi ko alam kung nasan yung ano ko eh.
Yung,
Yung bossing ko.
kasi masarap ang ano nito, paksiw nito. Tapos ito, yung trot, ano din, masarap din ang ano nito, laman nito. Malambot. So ito ang pinaka ano.
Bigat niya.
Oo, bigat niya. Kasi 1.9 ang kilo niya eh, ang mura lang ang kanyang unit price, 12. Samantalang sa ano. Oh, wala naman ibang kwan eh. Hindi ko.
Nasa kaya babae na to?
Puro fish, ano ang makikita ko.
<laughs> Ayan guys, ah.
Oh, I'm not so much interested with the meat.
The meat.
Ang daming meat sa atin.
Maraming meat sa atin eh.
Oo.
<laughs>
Ito, bihira sa atin yung whole throat. At saka sa atin, yan, yung whole throat, ang per pounds niyan is 30. Eh dito 12 lang.
Eh, mahal.
13 lang.
Mahal po.
Tapos ito, ang per pound doon sa superstore ay yung 300, more than 300 grams is almost 9.
Oh, at saka kagandahan, wala na siyang ano, ulo.
Ulo. Eh, kaya nga <laughs> hindi ko kinuha yung may ulo eh. Okay?
Kasi may nakakatagdag din ng timbang yun eh. Pero gala pa tayo.
Oo.
Tinapay area. Hello po. Mga Pilipino rin.
Oo.
Day off time.
Okay, yan lang akin, mga seafoods. Hindi na like, you know.
Pero hindi na ako talaga nasisiyahan dito sa Costco na to.
At saka ang gulo ng kanilang ano yung kumbaga eh, wala silang
Hindi nila ano.
Sana kaya si Kebs?
Andyan lang ho yan. Tabi-tabi. Nagbibibo na naman yan, yung bata na yan. Saan kaya yun?
Bakit? Maraming pera yun si Kevin. Biro mo eh, binata.
Ay, oo.
Malaki ang sweldo.
Siya naman ang nagagumagastos sa lahat. Kaya favorite naman siyang awayin.
<laughs> Pag hindi nakapagbigay, galit.
Hindi naman po ganun. Kasi si Kevin, alam niya namang i-handle eh. Lagi niya lang pinagagalitan. Alam niya na ho. <laughs>
Si Mama.
Si Mama.
I want to pee.
Okay, dito po.
Tawagan mo na, Brad, si ano, para ito ang sa akin.
Wait, wait.